Good morning! Meron tayong ride. Usapang lasing ride. <laughs> Walang mapuntahan. Bahala na kung saan makakarating. Ito kasama natin ang ating tropa na si Alex. Nakamio. Yan oh. Nasa harap natin. Wala lang. Napag-usapan lang gabi. Napag-usapan sa bote. Nagsha-shot-shot lang kami kagabi. Tapos napag-isipan lang na mag-ride. Kaya kahit tanghali na, tuloy pa din ang ride. Dito pala tayo sa Quirino. Ang traffic nito dahil dito sa ano eh. Sa ginagawang MRT 7. Kaba niyan, hanggang pangarap siguro yan. Nag-counterflowan na oh. Counterflow na din. Salubong, salubong. Haba nito, abot na yata ito ng ano, tala. Ikot na! Ikot na! Hanggang saan kaya itong traffic? Haba eh, no? Tanang San Jose del Monte, Tungko. Ayan, ang bubunuin niya pala dito. Ba't nakatigil yun? Agay! Parang si Memplang ah. Dumulas? Yun. May kumalat. Umislide yata sa gutter.
Umislide sa gutter. Yun. Hanggang dito pala yung traffic. Paglagpas dito, maluwag na. Sige tayo, tawid. Yun, pagdating dito, luluwag. <laughs> Haba ng traffic to. Pag nakakotse ka doon, todas ka. Yun, may pamahiin pa si Alex ah. Ang bait ni Alex. Ni Sir Alex. <laughs> Yan, nandito na tayo. Pa San Jose na yata tayo. Meron tayong destinasyon. Punta tayo ng ano, punta raw tayo ng DRT. Welcome Mark. Kaya tara. Subaybayan nyo ang aming ride kung saan patungo. Sumama lang kayo sa amin. Ang aming chill ride. Very, very chill ride lang. <laughs> Nakakasawa na sa Marilaque. Ito may iba-iba naman. Ito naman tayo sa parteng norte.
Ano yan, mga may helmet.
Ha? Ano ba yan?
Eh ano, eh, yung graffiti.
Sa ano? Sa Bulacan marami. Eto, gusto rin niyang bumili ng helmet eh. Galing kami kanina sa Triumph. Sarado. Eh, tignan mo yung may helmet niya oh. Pang Yamaha. <laughs> Bagay Yamaha na may motor niya eh. Also half face. Sabi ko kung ano na lang madaanan. Sa Bulacan marami. Maraming helmet doon. Yun oh. Puro aratilis. <laughs> May overview rin pala rito. Yun, I love San Jose.
Ito rin yung matiktik.
Ano na?
Yung matiktik, dito rin.
Matiktik? Din pagkampingan? Baka maraming tik-tik doon. <laughs>
O kaya kay Bugok. Tangina, bukas sila ngayon eh.
Bukas ba?
Oo.
Oo. Dito tayo.
May daan ba dito papuntang Pulilan?
Ha?
May daan dito papuntang Pulilan?
Oh, pwede. Mag-DRT muna tayo. Doon na tayo lumabas. Welcome to Angat. <laughs> You know, overview ulit oh. Ilog. Oh, ha? Yun. Overview. <laughs> Ang bilis namin bumalik kanina, may checkpoint eh. <laughs> Ah, may stasyon pala do, kaya pala may checkpoint. Ang bilis ng U-turn. Dahil sa checkpoint, baka meron pa ulit dyan. Baka meron pa ulit dyan. Wala.
Saan kakananan natin?
Diyan na yun. Ayan oh. Diyan tayo kakanan. Oh, bisa ba daw? Yun oh. Parang sarap magtampisaw dun ah. Yan oh. Oh, tampisaw-tampisaw muna tayo dyan oh. Ayan. Pwede na yan. Kakain muna kami ng mami. Mahapdi na sa sikmura eh. Pwede na yan. Kain muna tayo. Hapdi na sa sikmura. Dumadaloy, puro alak. Puro alak na yung dumadaloy. <laughs> Mahapdi sa sikmura.
Ano, nakakailang tuloy na putang ina yun.
<laughs> Ang bilis ng U-turn mo eh. <laughs>
Wala lang tingin-tingin sa gilid.
Panalo din yung mami lang. Daming laman, oh.
Kaya nga.
Oh, may itlog, oh.
Ayoko lang ito, ano, yung mga ganto-ganto.
Oh, bakit? Hindi ko makain yan?
Laban eh.
Ha?
Kaya ilalagay.
Hindi ko makain yan. Lagyan mo dyan, oh. Sa lamesa.
Dito?
Oo. Yung sa baso. Hindi pala ako makain select ng gulay. Si Alex pala. Hindi ko makain ng gulay. Panalo. Usapang lasheng ride. Natuloy din.
Init ang putang inang ride yan eh.
<laughs> Mainit ba?
Dapat madaling araw ito.
Walang yan. May helmet ka naman mamaya. Tapos na kami kumain. Panalo yung kinainan naming mami. Ang daming laman. Nainitan din ang mga sikmura namin. Bago isip ni Alex, magpupulilan na lang daw. Hindi na kami magdi-DRT. <laughs> Hinahapo na ata. Gusto yata ang puntahan ni Alex si ano eh. Yung ba to? <clears throat> Yung vlogger, si Bugok. Kaya gusto magpulilan. <laughs> Bomba daw, bomba daw, sabi ng bata. Ba't kaya tonto ay mga bata pag bumobomba? Ang motor ni Tanggol. Ano kayang winis nito ni Alex? Ha? Kaya nga, dyan tayo lalabas dapat eh.
Ah, dito?
Oo. Kung umikot tayo.
Dito tayo.
Ha?
Tayo pala.
Lapit lang doon. Ito nga, bibitin tayo eh.
Ano to?
Ano ba winis mo?
Wala, San Rafael lang. Ay ano, Pulilan lang.
Dire-diretso.
Ay may kay Bugok.
Yun ang inano mo? Waste mo. I-waste daw niya yung kay Team Bugok. <laughs> Shout out kay Team Bugok. Napunta tayo sa pagbili ng helmet. Diretso! Dire-diretso!
Pauwi natin dito din.
Ha?
Pauwi natin dito din.
Oo.
Baka palayo tayo ah.
Di! MacArthur na tayo babalik.
Pagkat, putang ina, sakit
Nahanap na lang namin ang shop. Ang shop ni Bugok. Dito na yata eh. Ugago. <laughs> Papatiwakal ka pa ha?
Ah,
Eto ba? Yon, dito na tayo sa shop ni Bugok.
Bugok motor shop sila.
Ano to eh? Tapsilugan to eh.
Lapit lang naman dito yun eh.
Ayun o, may nakasulat.
Harap.
Ha? Ayun. May tinda ba helmet dyan?
Tara.
Andun pala sa kabila.
Ah, sarado din.
Ano, sarado daw? Yun lang. MacArthur na tayo dadaan.
Ano dito lang, termo.
Ha? Yun o. Nakabili na si Alex. HJC number 1. Ito kami nakabili dito sa may, yan, checkered flag. Nakabili siya. Magkano yung koma dyan, Alex?
5K.
5K. HJC number 1.
Ano, tara let's!
Dito sa likod?
Akin, atake mo to pag ganun.